Maitanong ko lang kasi ang mga mambabatas natin ngayon, eh nandun nga sa salitang Tagalog, mambabatas, di ba? Pero iba-iba yung kanilang nagiging trabaho po. Merong tagabigay ng ayuda, iba pang mga trabaho. So sa tingin po ninyo, ano lang ba ang dapat na maging trabaho po? At nakikita nyo possible, pwede ba itong ipasa natin or kung ano ba, pagbabago ba sa konstitusyon na dapat ito lang talaga yung trabaho ng mga mambabatas, both senador at mga kongresista? Unahin natin muli si Ginong Jose.
Bilang hinalal silang mambabatas, hindi dapat ipagmayabang na mayroon silang nagawang batas. Dahil kaya ka nga hinalal para gumawa ng batas. At hindi lang paggawa ng batas. Dapat yung batas na ginawa mo, nasiguro mo ba na yung batas na nagawa mo, na-implement, naramdaman sa taong bayan? At yun ba talaga ay pinakinabangan sa lahat na hindi lang ginawa mo ng batas para gawin mong parking area?
Ngayon, dahil naging kontrobersya din po ito, considering lalo na sa Kongreso, both Senado and sa Kamara, dahil lumabas po yung issue patungkol doon sa liquidation by certification, doon sa kanilang mga budget. Ang mga taxpayer, eh mahigpit ang gobyerno. Dapat magbigay ka ng resibo, tututukan saan napupunta yung mga transaksyon ninyo, istrikto, naghahanap kung hindi magbayad ng buwis, talagang hahabulin ka. Pero pagdating sa kanila, liquidation by certification lamang po. Kayo po ba ay pabor dito sakaling kayo, kung papalarin kayo, ay magiging kabahagi po ng Kongreso at ito yung sinasabing existing ngayon, yung liquidation by certification lamang po. Ano po ang masasabi niyo rito? Isang minuto. Unahin muna natin, Sir Jose.
Ako, against ako sa certification kasi hindi malinaw yan. Pangalawa, ano ba ang dapat nilang pagtuunan ng pansin? Kasi kung mayroon man silang pinag-aawayan sa Kongreso na dahil doon sa 1.25, bakit di natin halongkatin yung bilyon? Kung mayroon tayong hahabulin, kung mayroon mang may mananagot doon sa 1.25 million, ay dapat natin panagutin. Pero number one natin panagutin, yung naglustay ng bilyon na mayroon ngayong lumabas na 449 point something na insertion fund. At yan po ay liquidation lang din yan. Saan po yan napunta? Hindi po yan malinaw. Kaya sinasabi ko, ulitin ko, kung kami mahalal, nagnakaw ka ng piso at nagnakaw ka ng 1 milyon, tudas ka pag nakaupo kami. Sigurado, firing squad ang abutin mo.
So wala yung tanong sa mga senador na kung bakit ano pa ikot-ikot na lang yung nangyayari sa gobyerno ng Pilipinas. Bakit sobrang tagal na nila sa kanilang mga serbisyo, bakit hindi pa rin nila matanggal yung korupsyon? Bakit andyan pa rin yung mga korap na alam naman naman ng lahat ng Pilipino na kung sino yung mga korap, which is andyan pa rin sila, bakit hindi pa rin nila matanggal yung ganyan?
Sa akin, ang sagot ko dyan, gusto mong matanggal ang korupsyon? Ito na ang panahon para matanggal ang korupsyon. Dahil mayroong sinusulong na batas na hukom bitay si Attorney Vic Rodriguez, I will suggest to Attorney Vic Rodriguez, ang nakaw ay nakaw, mapiso man o 5 centavos, nakaw. Hindi na natin ilalagay yung specific na sinasabi niya na presyo na bago ka makulong. Ngayon, may suggestion ako, kapag nagnakaw ka maski piso, bitay ka, hindi kagaya ngayon. Nagnakaw ka ng 50 million, hindi ka makukulong kung hindi tanggal ka lang sa serbisyo. Wala pong bitay. Ngayon, gusto niyong mabago? Iboto ninyo ang taong dapat iboto. I-research ninyo, hindi ko sinasabing iboto ninyo ako. Hindi ko sinasabi na ako yon. Kung hindi, kayo mismo mamili. I-research ninyo ako, sino ako, anong pinaglaban ko. Dahil kung oras na nandoon ako sa Senado, yan ay kailangan gawin na maisusulong yan at maipasapasang batas na yan. Dahil kailangan, ngayon, lahat ng korap, kailangan bitayin natin yan, kagaya sa ibang bansa. Ubusin natin yan kung kinakailangan. Dahil sila nagpapahirap sa taong bayan.